Anong mangyayari kung ang mga gamers ay magka-camping?
Sabi ni Kuya El, magka-camping lang kami, ba't napunta kami dito?
Sobrang mapanganib tong ginagawa namin ngayon. Malalim ng hiwa.
Kamukha ng Pikachu! <laughs> Masakit talaga, promise. Puro trahedya!
Guys, grabe yung pinagdadaanan namin ngayon.
Bye-bye, tropa!
Bye-bye!
See you! Sino nyo naman ginagawa ng mga to? Oh? Naglalaro na oh. Oh, oh. Oh, oh.
Level 1 camping lang sana to guys. Kaso biglang may boss battle. Kakayanin kaya namin to?
Guys, nawala yung drone. Sumabit dun. Sana makuha natin. Sana, pero kung hindi, okay lang. <laughs> Tignan natin guys kung makukuha natin. Pero may footage tayo kung paano nawala yung drone. Good talaga. First timer! Uy! Wow! Upo na lang tayo, baka cellphone ko naman yung mahulog. Gamer lumabas ng kwarto. Puro disaster ang nangyayari. Pero tuloy lang tayo. Enjoy pa din tayo.
Good news!
Ay, ano yan, Nan?
Hindi tayo yung unang drone na nalaglag dyan.
Oh!
Dalawa na tayo.
<laughs> Dalawa na. <laughs> Ubas ang drone. Anong balita? Nakuha nila yung una?
Hindi.
Yun lang. <laughs>
Joke lang. Nakuha daw nila.
Ah, nakuha yung una. Okay guys, nakuha daw yung unang drone at pangalawa kami. Pero sana yung pangalawa makuha din, di ba? Go guys, Finding Dora. Ay, finding drone.
<laughs> Yung drone.
Tatawid na kami ng ilog para hanapin ang drone at ang una naming kalaban ay ang dulas ng mga bato.
Pandugo, baka naman.
Dahil isang maling tapak lang, maaaring madulas kami at mabasa ang mga dala namin para mahanap ang drone.
Ay, magbibit daw kayo life vest.
Pinagbitbit din kami ng life vest dahil baka biglang tumaas ang tubig sa ilog at di kami makabalik.
Di mo pwede ilaglag yan ha.
Nasa akin yung buhay ng drone.
Pag nabasa yan, wala natin di makikita yung drone. Dahan-dahan lang, medyo lumalalalim na rito. Medyo madulas kasi yung mga bato eh. May pag-asa pa kaya makita ang drone?
Ah, wait lang guys. Uy, uy.
Dinadaan na lang namin sa tawa yung hirap namin sa pagtawid. Sa bawat hakbang papalapit sa drone ay pahirap din ng pahirap ang mga dinadaanan namin.
Guys, dinadaanan namin.
Naririnig yun?
Baka lamok lang yun.
Hindi, ibon yun. Hindi.
Mabato, maputik at madulas. Ito ang adventure na hinahanap naming mga gamers.
Eh, gala. Punta namin taas guys. Nakakatin namin yun, no? Taas! Woo! Ngayon lang ma-experience to eh.
Guys, may nakita akong kakaiba dito sa pinuntahan namin. Hindi ko alam kung kilala niyo to. Yo! Kilala niyo.
Ito po tayo.
May tinuturo kami kay Kuya Edwin kung saan ang maaaring eksaktong lugar kung saan bumagsak ang drone.
Hintay ko lang po lumabas mga 1 minute po siguro.
Pero mali pala itong lokasyon na lumalabas sa signal namin.
May lalabas po sa blue kung nasan po yung drone.
Matinding akyatan to.
Let's go guys, let's go. Ayan guys.
May mga lugar na kailangan namin magtulungan dahil sa hirap akyatin at para na din maging ligtas kami habang umaakyat.
Ayan, oops. Kami naman, kami naman. Oh, let's go. Parang lalagnatin na ako ah.
Na-experience din namin lumusot kung saan-saan para lang makadaan paakyat.
Akyat na kami guys. Ha! Parang nakagat ako. Hindi.
At kahit piliin mong dumaan sa ibabaw, ay mas lalong mahihirapan ka lang.
Sa ilalim na, ilalim. Medyo, medyo po.
Legit. Wala sa pinag-usapan tong hiking na to. Let's go, bro.
Sa pagkakataon na to, mayroon akong nahawakan ng makati at masakit na parang tumutusok sa balat.
Tara, tara, tara.
Hindi, ano yan, may bolo yan. Huwag mong hahawakan yan.
Nahawakan ko po, ito po.
Oh, may bolo yan. Kasi yan.
Sa lupa.
Bolo daw ang tawag dito. Makati daw talaga to at huwag daw ipapahid sa damit. Kaya sa lupa ko na lang to pinahid.
Yan, yan.
Yan.
Para matanggal yung tuktok.
Game.
Brad, pwede tumatag dito pero huwag kayong masyadong papanatag dahil baka malagot to ah.
Ay, sige, makita mo. Sige po.
Pahirap na lang pahirap ang pag-akyat namin at patirik na din ng patirik ang daan. At para hindi kami madulas,
Tanggal na po. Sige, tanggal na daw natin guys. Chinelas natin. Mukhang mas makapit nga kung nakapa.
Pagulong tayo pababa.
Uy, jawa kayo mabuti ah.
Ay, ingat kayo ah.
para makaakyat, kailangan namin kumapit ng mahigpit sa baging. At isang maling hakbang lang, o kaya makabitaw kami, ay gugulong kami pababa.
Ayan guys, sa baging lang nakahawak yun, hindi tali. Baging. Hirap na hirap oh.
Gamers outside the room.
Let's go!
Yan na kaya, sit na kaya muna, sit na.
Kita ko na nahihirapan din sila dahil di naman kasi kami makasanay sa mga ganitong akyatan. Mga gamers lang naman kami, madalas nakaupo at naglalaro, pero nandito kami ngayon.
Kaya na.
Tama ba to?
Oo, kaya. Nakabound talaga. Ugat, ugat, ugat.
Paano tayo bababa dito?
<laughs> Hindi ko din alam paano tayo bababa dito. Bahala na sa pagbaba. Para SQ na lang tayo.
Titignan ulit natin yung GPS.
Ah, ayos pala, kala ko ginawa ng tao to.
Ang dinadaanan pala namin ay hindi gawang tao, kundi daanan to ng tubig, kaya ganito na lamang ito katarik at kadulas.
Go dyan, dyan! Extreme guys, grabe yung pinagdadaanan namin ngayon. Hindi namin expect na aakit kami ng bundok. Mataas ganto, tas ganto katarik din yung aakitan namin.
Dito namin napagtanto na mali pala ang pin location na sinusundan namin sa signal dahil hindi pala yun ang lokasyon ng drone.
Ha? Nahulog siya.
Ay, baba yung blue?
Ano po, nawawala po siya, hindi po siya accurate. May
Hindi, hindi. I-post mo doon sa sanga, yung sangang dinadaanan yung...
Malapit siya dun sa kubo.
Ay, ayan, yan.
Yan po.
Dito siya bumagsak eh, no?
Pinag-aaralan ni Kuya Edwin ang mga sanga kung saan maaaring bumagsak ang drone.
Grabe guys. Sobrang hirap. Napakadulas dito. Kailangan dalawang kamay kayo dyan. Sobrang lapit. Ah!
Uy, ingat kayo ha.
Ang nakakatakot pa sa inaakyatan namin ay may mga matatalim na putol na kawayan at maling bagsak lang, panigurado tutusok sa amin. Tulad ng mga to.
Mukhang di natin matupad yung tournament ah.
Tulak makuha.
Yan guys, tulungan lang.
Tingnan natin kung matibay.
Tulungan lang makaakyat sa taas.
Diyan, ulitin mo na lang yung ginagawa ko. Kaya, kaya.
Kaya, basketball player yan eh.
Jumping mo ah.
Guys! So baka makita kami ng unggoy kasi marami na unggoy dito ah.
Uy, mag-ingat kayo dito ha. May mga tusok ng ano ha. Kawayan. Ito yung ano, start flashing and beeping, walang natunog.
Sige nga.
Ang taas na namin at nandun ang ilog na pinagliliguan namin kanina.
Ayun yung baba, nandun kami kanina.
Saan po ito?
Ha?
Ito yon?
Yan yan, si Panda rin eh.
Eh,
Ito po yan.
Oh, hindi pa.
hindi, bababa po tayo, ano?
Ang iba sa amin ay nagkasugat-sugat sa kamay at sa paa.
Adobo ako sa bolo.
Dan, kaya pa?
Ayun yung punong yan. Yan din yun. Ayan, ito yung sanga. Tingnan mo, ayan.
Ayun nga. Yan nga, yan nga.
Hindi.
Hindi, hindi, hindi.
Ayun ba?
Parang hindi yata. Eh, teka, teka. Asan tong isang to? Ito yung isa eh.
Kaya pa?
Kaya pa.
Hindi, baka daw maghuling habilin na si Jan Jan.
Ano dyan?
Guys, sabi ni Kuya El, magka-camping lang kami, ba't napunta kami dito?
Demonyo.
Grabe yung pagod namin. Salamat kay Kuya Edwin dahil baka makita namin yung drone.
Oh, ayaw.
Ito pa, lumabas na po yung ano po.
Location. Ito na po yung location.
Nagka-signal na po. Bali.
Makalipas ang ilang minuto ay nagkaroon na ng signal yung drone at lumabas na ang maaaring eksaktong lokasyon nito.
Ito. Yan. Yan po ang katapat. Hindi po, hindi po. Tumbok po natin to. Dito, to. Yan. Opo, yan. Yan po ang posisyon ng drone. Pababa po.
Kaya po.
34% na lang siya.
Oo, sige. Kaya.
Sa mga puno.
Ang pinakakalaban pala namin dito ay ang oras dahil sa bawat minutong lumilipas, unti-unting nauubos ang baterya ng drone at kapag nalobat to, mas lalong hindi na namin to makikita.
Yung magaling sa akyatan para hindi mahirapan.
Ako na.
Sino yun?
Ako pinakapayat eh.
<laughs> Tinanggap na ni Gerson. Let's go!
Sa pagkakataon na to, kailangan munang sumama ni Gerson para sa mas matinding akyatan.
Guys, ako na sasama kay Edwin umakyat kasi ako yung pinaka flexible dito.
Para sa aming unang camping, dapat easy lang pero sobrang extreme nito.
Sobrang extreme <laughs> ito para sa amin first camping. Easy mode na biglang may boss.
Mas mataas pa ang inakyat ni na Kuya Edwin at Gerson, kaya para magkarinigan ay pasigaw kaming nag-uusap.
Guys, wala sa plano namin to pero sobrang mapanganib tong ginagawa namin ngayon. Sobrang tarik ng inaakit namin.
Nagpresenta na din si Fernan na unang bumaba para din balikan ang mga gamit namin.
Hindi ko alam kung paano ako makakauwi. <laughs> Tingnan nyo oh.
20% na lang ang drone. Ibig sabihin may ilang minuto na lang kami para hanapin yon. Kaya bago pa malobat ay kinopya ko na ang lahat ng mga files para kung sakali mawala ang drone ay meron pati kaming kopya ng aming mga lakbay.
Guys, sinusubukan namin patunogin yung drone pero di ko alam kung tumutunog yun. Kasi wala pa rin kami naririnig.
Di ako sumuko at sinubukan ko pa din pakinggan na mabuti ang buong paligid.
Po Kuya Edwin, parang may naririnig po kami. Naririnig niyo ba? Naririnig niyo?
Hindi nila naririnig yung naririnig ko, pero tumataas ang tsansa na makita pa namin ng drone dahil dito.
Hindi sobrang rinig pero... Wait lang ha.
Antayin ko lang maano yung hangin, ha. Guys, may pag-asa makita siya kasi narinig ko kanina. Sobrang hina lang niya pero narinig ko siya. Aray ko.
Pinunta ni Kuya Edwin ang bahaging tinuro ko kung saan naririnig ko ang drone. At maya-maya pa,
Guys, nakita na daw yung ground. Nakita na? Woo! Eh, wait lang, wait lang. Wag muna kayo mag-celebrate. Wala pa, wala pa. Nakita pa lang pero di pa nakukuha. Wait lang, relax lang. Ay, si Pen na, no? Andun siya, guys. So, ewan ko na kung nakikita dito pero tumae daw siya. <laughs>
Natatay na sa kaba, guys.
Ayun na ata, guys. Nakukuha natin Kuya Edwin. Ayun siya. Come on, come on.
Kuya, nandyan po.
Yeah!
Thank you, Kuya Edwin.
Thank you po!
Thank you po. Thank you so much po.
Pinahirap ng buhay ko dun.
Ayun guys, bumababa na si Kuya Edwin doon. Nakita na yung camera. Ayun, ayun na guys. Hawak-hawak ni Kuya Edwin. Siya yung naggagalaw ng camera. At kami ngayon ay bababa na. At paano tayo?
bababa.
Sige, baba na tayo. Oh no!
Sige po, sige po. Kakayanin po.
Kakayanin po.
Puta na, hindi ko kakayanin to.
<laughs> Oh, sige, mauna ka na. Kaya natin to. Tulong-tulong na tayo. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Relax lang tayo. Nakita na yung drone.
Okay na.
Let's go. We're going home.
Okay na.
Putang ina, ah.
Ow! Guys, sobrang kati niya, no? Pag nahawakan niya, no? Ang sakit talaga. Kuskus lupa. Mauna pang bumaba sa amin yung drone.
Akala namin mahirap na yung pag-akyat, pero mas mahirap pala ang pagbaba.
Wait lang, parang dudulas ako. Oops. Oops, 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 oops.
Up. Kapit lang dito. Ah! Guys, ako mag-tour guide nyo ngayon.
Hey guys, di muna namin ito i-record kasi masyadong mahirap saka oh, sobrang risky
Sobrang risky.
Kita-kits na lang ako sa baba.
talaga, delikado. Kaya focus muna kami sa pagbaba.
Kita-kits tayo sa pagbaba.
So, kita-kits tayo pagbaba. Let's go.
Maya-maya lang,
Holy cow.
Grabe.
Uy.
Tingnan nyo bababaan namin, sobrang ano pa oh.
Teka, teka, teka. Teka, teka, teka.
Puro sugat ni angin to. Uy, putang ina, nahawakan pa kita.
Teka, bitaw, bitaw, bitaw.
sa mga oras na to, kailangan kong tumalon para hindi dumulas pababa. Pero sa pagtalon ko,
Ano nangyari?
Guys, nahiwa ako dun.
Shit.
Oh. Ah, okay pa okay lang. Ang lalim ng hiwa.
Malalim.
Oo.
Tara na.
Daming dugo. Shit, sige, tara, tara, baba, baba, baba. Hugasan ko agad to.
Sige.
Sige.
1, 2, 3.
Tuloy mo ha.
Taas mo.
Okay, okay. Sagad lang dibdib mo.
1.
Dibdib, dibdib.
Okay. Great catch!
Putang ina, tingnan nyo ginagawa ko oh.
Tangina.
Uy. Wait lang. Off ko muna guys ah.
<laughs> Nagpaalam.
Alam no.
Wait lang.
Lang, antayin niyo ako. Kakapit din ako dyan.
Oops.
pagkatapos ng ilang minutong mga pawis at dugong tumulo, ay nakababa na din kaming mga camper players.
Na-injury pa.
Ito.
Tingnan.
Lalim.
Shit!
Ha? Wow, lupit.
Hindi ko na binubuka pero
Grabe guys, para sa drone. Nagkasugat-sugat pa kami.
Wala kayong dalang naiwanan. Nyo, baka nalaglag pa ulit.
Maraming salamat talaga kay Kuya Edwin. Dahil sa kapabayaan namin, naabala pa namin siya. Pero sobrang bait niya, tinulungan niya kami. At na-experience namin ang malupit na adventure na yun.
doon kami galing. Sa puno na, sa mataas na puno na yun. Tapos nahiwa pa ako. Ngayon gagawin natin. Break tayo sa cup. Gamutin lang natin to. Maglagay tayo alcohol kahit masakit. Kailangan natin mag-disinfect. Ah! <laughs> Si Fernan. <laughs> Wala! Wala nangyaring ganun. Guys, gusto ko na magpahinga. Thank you po talaga kay Edwin.
Talaga hanapin natin. Kasi kung babalikan nyo pa bukas yun, hindi natin makikita.
Oo nga po.
Kukunin na
<laughs> Ah, grabe guys, napakabait ni Kuya Edwin, napakalupit. Kung wala siya, di namin makikita yung drone na yun. Huh, tara. Maggamot na tayo. <laughs>
Hindi.
Para mahapdi-hapdi pag may sabon. Wag na tayo mag-alcohol, sabon na lang, no?
Oo.
Mas mahapdi alcohol.
Ganyan na lang.
Hindi.
Malilinis naman yan eh.
Try mo alcohol.
Ayoko tignan. Ah, sakit.
Sunlighter. Tsaka alcohol.
<laughs> Ba't may lighter?
Hindi ba natin papaapoy?
<laughs> Hindi.
<laughs> Sorry, sorry. Sorry.
Ayoko nun. Band-aid na lang, band-aid.
Hindi. Kailangan may alcohol.
Ah!
Oo. Kills 99.9% of germs. Kailangan mo yun.
Sige, sige, sige. Guys, buti na lang kahit pa paano meron kami dalang mga first aid kit.
Mapdi yan ha. Ito yung ano.
Ah, ito pala. Ito na lang.
Hindi. Iba to.
Teka lang, alam ko
Hindi, alcohol
Kailangan ito.
na. Lalagyan ko nito.
Hindi, hindi, hindi. Mauna to.
Tapos ispray mo.
Hindi, mauna to.
Mali, mali.
Spray muna bago takpan mo niyan.
Ganon.
Tama.
Oh, ganun. Kailangan yung spray eh, yung pinaka-burst, yung dapat pumasok sa kaloob-looban para malinis.
Para malinis.
Bilaw tatlo ha. 1. Ay!
Sige, sige, sige. Tuloy mo.
Hindi, isang ano lang yan.
<laughs> Patak-patak pa yun ah.
Pwede na yun. Ow! O yun, yan, yan.
Ah, sakit talaga, promise. Shit.
Kaya mo yan. Tapos, tuyin mo na kagad. Huwag mo na masyadong pindutin, ganyan. Nanginginig din ako eh.
Lamig, sumasarap. Okay guys, magaling na ako. Mag PS5 na tayo, tara, let's go!
Pero bago kami mag PS5 ay naligo muna ulit kami. At ito ang nakita namin.
Guys, si Pikachu nandito, si Pikachu nanonood. Tingnan niyo yung una po. Kamukha ni Pikachu. <laughs> Kamukha ni Pikachu. <laughs> Pikachu! Guys, naghahanap kami signal. Kailangan namin ng signal.
At habang naghahanap kami ng signal, eh ang nahanap namin ay isang aso na sobrang bilis lumangoy.
Aso nga. <laughs> Layo na yung langoy niya, no? Hindi mo na napagod, oh. Guys, may tropa na kami dito. Bait na to, ah. Tara, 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 tara.
Tama sa amin.
Tatakbo daw, takbo daw. Tinuturo niya sa atin kung saan yung daan, oh. <laughs> Natay tayo. Walang kapaguran yun, oh. <laughs> Bantay ka namin, ha. So, ba longganisa? Tara. May longganisa pa dito, eh. Ha? Nawala! Asan yung longganisa? Asan yung kaldero? Ito. Sarap yan. Ayun, oh. Gustuhan niya, guys, oh. Sarap, no? Ayun ang longganisa ni Nanay Leonix. Galing na ito lumangoy, eh. Ang lupit lumangoy nito, eh. Tulog muna kami, ha. Bantayan mo kami, ha.
Natulog muna kami at paggising namin ay naghanap kami ng mga kahoy na pwede pang luto.
Mga tropa. Maghahanap tayo ng mga kahoy-kahoy, guys. Kasi gagawa tayo ng pang bonfire natin mamaya. At pagluluto tayo ng marshmallow. Guys, gagawa tayo ng bonfire. At nakita namin yung lighter kanina. Kaya easy na to. Makakagawa na agad kami ng apoy. Putik, matibay ito.
Ano?
Gamer life hacks. Yo gamers, nag-level up na tayo. Kung kanina super noob tayo ngayon. Noob na lang tayo ngayon. Kasi kahit pa natuto tayo magpaapoy, oh. Lumalakas ang apoy natin.
Nawala na ulit yung apoy natin.
<laughs> Kanina ayaw. Di kami makapagpaapoy. Okay, level up tayo guys. Level 2 na tayo. Guys, luto tayo marshmallow. Testingin natin. Ito na. Ang unang marshmallow. Kailangan malapit-lapit lang. Hindi natin ilalagay sa apoy.
At guys, kung nagtataka kayo kung anong ginagawa namin, eh nagluluto lang naman kami ng noodles.
Yan guys, ito na lechon.
Ayan na yata ang lechon.
Grabe. Our finished product.
<laughs> Tignan natin.
Lechon noodles.
Luto ba talaga? Check mo muna nga. Baka di pa luto. Yo!
Yun!
Luto na!
Woohoo!
At ang aking marshmallow. Lagputay na.
<laughs>
Tignan natin guys. Tikman natin yung marshmallow.
Nakaiyak.
Medyo lumambot siya. Kagatin natin. Ah, crispy! Crispy sa labas. Uy! Guys, ang lambot. Crispy sa labas. Parang may tunog pa nga oh. Pakinggan nyo. Ayun oh. Tapos napakalambot sa loob. Guys, so parang ano, may feeding program tayo dito ah. <laughs> Tatabi natin to. Tuwing magka-camping tayo, babaunin natin to. Itong marshmallow kasi, Ano dito yan, didip dito sa noodles. Pagkatapos daw ako magpainit ng noodles, papalamig naman daw siya. <laughs> Ang bait niyo, oh. Bantay talaga to eh. Oh, puti ng ngipin mo ah. <laughs> Yung toothpaste mo.
At doon na namin tinapos ang sobrang habang araw na yon. Kaya kinabukasan,
Pag walang mainit sa umaga, wala, hindi tayo makapagpaapoy eh. Hindi makapagkape. Soft drinks, Coke at saka yelo.
Soft drinks na lang. <laughs> Ayun na lang. Pwede naman eh. Baliktad na lang. Sa Coke yung umaga, kape sa hapon.
Mamaya ng hapon magkape. Pag kaya nang magpaapoy.
Tama, tama. Tropa! Tara, tropa! Makakain tayo, tropa. Kainin kaya niya?
Kainin niya yan.
Yun oh. Yun. Mamaya kapag nakaluto na kami, papakainin ulit namin siya. Walang katao-tao dito. At syempre, kahit nasa bundok kami, dahil nga mga gamers kami, hindi pwedeng mawawala ang maglalaro kami ng PS5. Kaya tingnan niyo naman oh. Tingnan niyo naman ginagawa ng mga to oh.
Let's go!
Naglalaro na oh. Oh, oh. Oh, oh.
Carlo, di makaporma kay Alisa. Alisa tatanggal ang ulo. Alisa, di makabangon, hindi masoka. <laughs>
<laughs> Pinupush, pinupush.
Grabe ang laban na to, guys.
Pinupush ang mid. Unang mid.
Pinupush na kami. Alisa, di makabangon. Makakapush pa kaya si Alisa. Alisa.
Guys, nag-aayos na kami. Para pa uwi, nag-aayos na kami. Naayos na namin yung tent, lahat ng mga gamit na dala namin. Nilagay na namin sa sasakyan. Tapos, may biglang bumalik. Biglang nawala doon nung kumakain kami. Di ko alam kung saan siya nagpunta. Tropa! Buti guys, bumalik siya bago kami nakaalis talaga. Kasi meron kami gustong ibigay sa kanya eh. Ito guys, talagang tinirahan namin siya ng pagkain. Ito oh, favorite niya to eh, longganisa oh. Tara tropa. Salamat tropa oh. Ayan, ayan, ayan. Buti inabutan mo kami. Paalis na kami tropa. Ito pa, last na to. Tropa, last bite. So that's it guys, alis na kami dito. Paalam sa lugar na to, sobrang nag-enjoy kami dito. At sa mga nakilala natin, next time ulit tropa.
Bye-bye, tropa.
Bye-bye!
See you.
Again.
See you soon. Bye-bye.
paalam tropa, sana magkita tayo ulit. Salamat sa'yo at salamat sa lugar na to. At syempre kay Kuya Edwin, ang saya pala talaga lumabas ng kwarto. Kaya next time ulit mga gamers.